Alam niyo ba na ayon sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas noong twenty nineteen ay may isang bangko lamang kada three hundred thirty-three square kilometers sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM? Ibig sabihin, kailangan ikutin ang buong Quezon City ng halos dalawang beses o lakbayin ang buong Lake Lanao, ang pangalawang pinakamalaking lawa sa bansa, para makahanap ng isang bangko ang ating mga kapatid na Muslim. Malaking hamon ito para sa gobyerno kaya mas lalong pinagtitibay at dinaragdagan pa ang inisyatibong pinansyal na naaayon sa Sharia at tinatawag itong Islamic financing. Paano nga ba naiiba ang Islamic financing sa karaniwang pagbabangko at bakit mahalaga ito para makamit ng mas maraming Pilipino ang patas at mas madaling access sa financial services? At paano ito sinusuportahan ng pamahalaan? Yan ang pag-uusapan natin sa episode na ito. Ako nga pala si Juan at ito ang Econ for Everyone! Ang mga kapatid nating Muslim ay may sinusunod na Sharia o Islamic law na sinusunod din ng mga Islamic banks. Ano nga pang pinagkaiba nito sa mga nakasanayan nating bangko? Una, ang Islamic banks ay bawal kumita sa pamamagitan ng interes o riba. Kaya imbes na kumita sa pamamagitan ng interes, kumikita sila sa ibang estratehiya, kagaya ng profit sharing. Pangalawa, ayon sa Sharia, hindi lang kita ang paghahatian ng bangko at ng kliyente, kundi ang posibilidad ng pagkalugi. Ito ang tinatawag na risk sharing. Bawal din sa Sharia ang paggamit ng pera para sa bagay na nakakasama sa tao. Kaya tinitiyak ng mga Islamic banks na ang pera o pondo ng kliyente nito ay hindi mapupunta sa mga negosyong lalabag sa Sharia, kagaya ng paggawa ng alak, pagsusugal, at iba pa. Kasama rin dito ang pag-iwas sa garar o ang pagpasok sa mga kadelikado at mapanganib na kontrata o kasunduan. Ilan lamang yan sa mga prinsipyong sinusundan ng Islamic financing. At dahil dito, sinusubukan din bigyan diin ng Islamic finance ang katarungan, kapakanang panglipunan at transparency. Kaya naman nakikita sila bilang alternative to conventional banking o pamumuhunan na mas angkop sa pangangailangan at paniniwala ng mga kapatid nating Muslim. Islam ang ikalawang pinakadominanteng relihiyon sa Pilipinas, na ayon sa National Commission for Muslim Filipinos ay tinatayang bumubuo ng eleven percent ng buong populasyon. Kaya ganito na lamang kahalaga sa gobyerno na kilalanin ang pagsulong ng Islamic finance bilang isa sa mga prioridad na proyekto sa pagsulong ng financial inclusivity sa bansa. Sa susunod na episode, tatalakayin naman natin ang mga hakbang na ginagawa ng gobyerno upang palakasin ang Islamic financing sa Pilipinas. Muli, ako si Juan. Tandaan, Econ is for everyone.